Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito, nasa pabahay pa rin tayo. <laughs> Nalilito na ako kung ano yung intro ko. Ay, Diyos mio. Ay, kasing iniisip eh. So, pag-uusapan natin ngayon, kung paano ba makaka-avail ng mga pabahay na to. Ang dami pa po kasing nagtatanong sa atin kung paano nga daw po sila makaka-avail, paano daw po makakakuha, saan mag-a-apply, ano ba mga requirements. Kahit meron na tayong ginawang video, gawan pa din ho natin ng parang refresh. <laughs> Refresh video kasi baka natabunan na yung mga video natin regarding dun sa kung paano nga makaka-avail, no, kung paano makapag-apply sa mga pabahay ng gobyerno. Okay? So, yun yung pag-usapan natin. So, shout out sa mga nagtatanong, no? At ayun, para makapag-apply po kayo, kung meron hong pabahay ng gobyerno na tinatayo sa lugar po ninyo, kung saan po kayo nakatira, so doon po kayo mag-inquire at doon po kayo sa kanila mag-apply. Kung wala pong pabahay ng gobyerno, eh, mag-inquire kayo sa LGU ninyo. Pero kailangan ay squatter area po kayo, nakatira po kayo sa squatter area. So yung mga lugar na, kumbaga, delikado na, like yung sa mga kanal, binabaha, sa ilog, no, na talagang hindi na healthy, yung mga affected na area. Tapos, nasunugan ho kayo, no? Usually, yung mga nag-ano na po niyan ay ang LGU po ninyo, yung munisipyo po ninyo. So, i-required na ho nila kayo na i-relocate na ho kayo sa mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. Sila na ho yung magsasabi sa inyo. Hindi na po ninyo kailangan mag-apply, no, sa NHA, kundi yung mismong LGU na yung magsasabi po sa inyo na i-relocate na namin kayo kasi gagamitin yung pinagtatayo ng mga bahay ninyo. And then kung nasunugan kayo, so ibig sabihin hindi na kayo papatirikin po at patatayuin ng mga bahay doon sa lugar kung saan nasunog yung mga bahay ninyo. And then kung kumbaga nasa danger zone yung lugar ninyo, so ibig sabihin bawal na rin kayo doon, so kailangan na kayong i-relocate, kaya ililipat na ho kayo sa mga pabahay ng gobyerno. So yun po yung parang sabi ko na lang principal requirements, no? Para ma-relocate kayo sa mga pabahay ng gobyerno. Doon sa mga nangungupahan, so sa mga ganito ay yung target po nila mga beneficiary sa mga pabahay natin na lagi natin nagiging content, eh, yung mga nakatira ho sa mga lugar na delikado na, katulad sa mga ilog, yung kumbaga ano ba tawag doon, yung parang prone, no, sa sakuna. Pero hindi sa private, government. So ibig sabihin, squatter area sila doon. Sa mga ilog, kumbaga squatter sila doon. So, i-relocate na yung mga Basta mga taga-squatter, mga informal settler, hindi na pala squatter, no? Informal settler na pala yung tawag. Okay? So yun po yung mga nare-relocate dito at yun po yung pinaka-target po nila na beneficiary. So doon naman ho sa mga nangungupahan, eh siyempre nakakapagtampo <laughs> din, nakakapagginanakit ng loob kasi nga eh nangungupahan kayo, wala ho kayong bahay. Eh di ba? Bakit kailangan yung mga target lang ng mga pabahay na to na nakikita natin eh para doon sa mga informal settler? So, yun yung isa siyempre sa alboroto natin ng mga nangungupahan. Ika nga, eh, kaya naman din yung magbayad. At tama, hindi naman din libre itong mga pabahay na to, no? So, babayaran nyo rin yung mga pabahay na to ng gobyerno na ibibigay dun sa mga beneficiary. Okay? So, balik tayo dun sa ano, sa mga nangungupahan. <laughs> Kasi, siyempre, nangungupahan. Usually, meron nung tinatayo ngayon yung gobyerno natin para sa mga renter, no? May tinatayo ho sila ngayon. Siguro, abat, abat, abat lang po kayo. Mukhang matagal yung abat-abat <laughs> ko, no? May tinatayo na ho sila para ho doon sa mga renter. Ang problem lang is ginawa na natin ng video to. Gusto ko lang i-refresh para sakaling mapanood ninyo kung sino man may makakapanood. Mas magandang damihan natin yung video regarding sa paano maka-avail ng pabahay ng gobyerno kasi ang dami nagtatanong, no, ng mga kaibigan natin. So, gawan natin panibago para nare-refresh para baka sakali. Eh, di, so, balik na ulit tayo sa topic natin. Ayun nga, doon naman tayo sa mga renter. Yung mga renter, so meron nang tinatayo, under DHSUD naman yun. So, ito kasi under NHA, itong mga nakikita nyo mga bahay. So, yung para doon sa mga renter, under DHSUD naman po yun. So, isa, parang requirements nila para maka-avail ka doon sa pabahay na yun para sa mga renter, no? Sa mga minimum wage earner, siyempre kung minimum, member ka na ng Pag-ibig kasi may trabaho ka. So yun po, yung isa kailangan, member daw po ng Pag-ibig. Kasi meron na rin nagtanong sa atin yan at sinabi ko sa kanila na pumunta sila sa opisina ng DHSUD at nagpunta sila. So ang naging feedback nila sa atin eh, ang unang itinanong daw po sa kanila at sinabi eh, kung Pag-ibig member daw po sila. Ang nakakalungkot lang, eh, wala daw pong parang sa pamilya nila na Pag-ibig member. Siguro walang nagtatrabaho sa mga pabrika o kung saan man, no? So yun yung isa parang na-disappoint sila, nalungkot sila na bakit kailangan ganun. So nagre-renta din naman sila. Ayun yung isang ano nila. Okay? So yun, ang gagawin natin. Para sa mga informal settler, sa mga nakatira sa squatter area, Kung may tinatayong mga pabahay ng gobyerno sa LGU ninyo kung saan kayo nakatira, sa munisipyo kayo ninyo mag-inquire at mag-apply. Kung wala doon at wala doon sa lugar ninyo, kung gusto ninyong mag-apply, pumunta kayo sa opisina ng NHA, no? Pero kung kayo po informal settler, sa opisina ng NHA, doon kayo mag-apply. So sila po yung magsasabi sa inyo kung qualified kayo or hindi at ano yung mga requirements para direct. Mag-inquire po kayo doon para mas confirm, no? Yung information na makukuha ninyo. Kasi sa akin, in personal experience, kung sabihin ko sa inyo mga requirements, kasi mga requirements naman nila ay nung inano sa mga nakakausap natin, either sa akin, ay family picture, birth certificate, marriage contract, and then informal settler ka, so nasunugan ka, so yung lugar mo ay maapektuhan sa proyekto ng gobyerno, so yun, kaya na-relocate ka. Yung mga ganun lang, tapos family picture nyo lang. Very basic lang naman yung magiging requirements kung sakasakali. Ayun nga lang, ang isang malaking tanong, kung qualified po kayo na maging beneficiary sa pabahay ng gobyerno. Kasi yung priority nila sa mga bahay na to na nakikita ninyo sa content natin ay kailangan informal settler, no? Or yung munisipyo, mas mabilis kung yung LGU nyo na yung nagsasabi, i-relocate na namin kayo sa mga pabahay ng gobyerno. Mas effective po yun. So, yun, mainit lang. <laughs> Kaya pinagpapawisan ako. Ayun po yung masasabi ko, no? Doon sa mga kaibigan nating nagtatanong, paano ba maka-avail, paano mag-apply, saan mag-apply. So, yun po. Yung sagot ko sa inyong mga katanungan, although may ginawa na tayo, refresh lang natin para makakuha ng idea yung mga gusto at mga interesado pa. So, okay. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, <laughs> siyempre, sa mga nanonood, sa mga nagko-comment. Shout out to sa inyo at maraming maraming salamat po sa lahat. At sana nabigyan ko kayo ng konting idea. Kung hindi man, nalalabuan kayo, no? Eh, comment na lang po ulit <laughs> kayo, pag-usapan na lang uli natin kung ano ba yung mga concern ho ninyo. Pero yun na nga, kung ang usapan natin ngayon, paano makaka-avail ng pabahay ng gobyerno, yung isa sa pinaka-requirements, kailangan informal settler ho kayo. Kasi ito yung mga bahay ay para doon sa mga informal settler na kailangan ng i-relocate. Kung hindi pa kayo i-relocate, magpunta ho kayo sa opisina ng NHA at doon ho kayo mag-inquire. And then kung qualified kayo, kasi informal settler nga kayo, no? Na i-relocate na lang kayo. Congrats po sa inyo. Pero yun po yung procedure. Yun po yung gagawin ho ninyo. Natin pala. Okay? So, thank you po sa lahat.